Hello guys, good morning. So, my location today is at Albion Mall. This is Albion Road. Malapit lang ito sa tinitirahan kong apartment. So, pumunta ako ngayon dito sa CIBC Bank. This is my bank here in Canada kasi first time ko ngayong magbabayad ng aking bill sa internet plan. And hindi siya nag-work doon sa pag-process ko kahapon. So, I need to visit the CIBC Bank para magpa-coach sa kanila kung paano ko ma-register yung bills payment ko doon sa aking online banking. So, yung internet plan ko kasi dito is Virgin Plus. Ayun, so need kong i-input yung account number ng Virgin Plus para ma-connect or ma-link doon sa tawag nito sa checking or savings account ko dito sa CIBC. So yon, once na in-input ko yung bills payment and then in-input ko yung amount, and naka-register na yung bills payment account number, yon, automatic na magde-debit na siya doon sa aking savings or checking account na nakasave dito sa bank na ito. So, ganun siya guys. Hindi pala siya pwedeng, hindi katulad dyan sa Pilipinas na kapag yung Smart naka-due date na sa akin, pwede kong ipambayad yung credit card. Using the credit card, pupunta lang ako sa Smart and then pwede kong iswipe muna yung credit card para mabayaran yung aking Smart or Globe bills. So dito guys, hindi. So dapat talaga i-debit siya doon sa savings mo o kaya sa checking account mo sa bangko. So cannot be na ipambayad ang credit card sa bills payment. O, especially, ewan ko lang sa ibang bills, pero yon talagang automatic i-debit siya doon sa checking or savings account. So technically, hindi katulad dyan sa Pilipinas na pwedeng ibayad ang credit card sa Smart. Okay. So, yun guys yung experience ko dito. Hope Doon sa mga bagong international students or bagong mga kakarating pa lang dito sa Canada na medyo nag-explore pa or ginagamay pa yung banking system. So yun, isa yun sa na-experience ko ngayon, yung how to pay bills using the bank account. So again, kahapon, pina-activate ko yung credit card ko sa bank using through phone call. Pero still I need to visit pa rin pala yung ATM machine ng bank para i-key in ko yung PIN numbers. Oo. So, kahit activated na siya through phone call, so I need to select again the PIN numbers para i-key in ko and mag-activate, totally mag-activate yung account. So yon kahapon, just to check yung kung talagang activated na yung credit card ko, I used it at Centra. So bumili ako guys, alam niyo ba kung ano yung una kong binili? Talaga ang binili ko bigas, 2 kilong bigas kasi namimiss ko nang kumain ng rice. And kapag heavy yung mga tasks na gagawin natin dito sa Canada, and kailangan nating maging healthy, huwag tayong magpapagutom kasi para, yun guys, iwas sa sakit, iwas sa pagbaba ng resistensya ng katawan, kailangan talaga nating busog kumain. Kasi yon malamig na yung panahon, lalaban tayo sa ginaw, so kailangan busog din tayo. Kasi guys, kahapon, parang masama yung pakiramdam ko dahil nga nakipag-meet up ako dun sa magiging employer ko in the future kapag nag-start na ang school. So, naki-meet up ako para mag-discuss or mag-orient. Ang haba nung nilakad ko para maabot ko yung place niya. So, kailangan talaga na kapag nag-start na yung klase at saka nag-start na din yung work natin, kailangan ay lagi tayong busog, lagi may baon yung tiyan natin dahil magiging superwoman tayo or superman tayo kapag nag-start na yung klase at saka yung mga work natin dito. So yan, andito ako ngayon sa isang parang food court dito sa Albion Mall. Kompleto dito. So may mga kainan din siya. Ayan, so may McDonald's. That is the McDonald's. Kaya lang yung mga prices niya guys, syempre, presyong pang Canada, hindi to presyong pang Philippines. So yon the burger.
One Big Mac is $7. So, isang Big Mac nasa $280. Ayun, meron silang flavors. That's flavors. May Momo to go. Asian Gourmet. Ayun, so that's Asian Gourmet. Momo to go. Subway, meron din sila. Andun yung Tim Hortons sa una-unahan. So, yan. By the way, super naka-sale ngayon ang mall kasi dito sa Canada after 25, pagdating ng 26, meron silang tinatawag na Boxing Day. So, yung Boxing Day, ito yung parang clearance sale na dyan sa atin sa SM, sa Pilipinas. So, after Christmas sale, kumbaga. Dito naman ang tawag sa kanila is Boxing Day. So, yon. So, makikita nyo din yung mga signages, puro namumula, 14, ayan yung mga prices ng mga, ito pang executive, ano kasi to eh, executive store or boutique. So, lahat din sila naka-red signages katulad dyan sa atin sa SM sa Pilipinas na after Christmas, meron din silang Christmas sale na tinatawag. So, meron din sila dito mga parang mga Chinese store or, ayan. This is the Tim Hortons. Okay. And, ayun guys, itutour ko lang kayo dito sa loob ng Albion Mall. So, meron din sila dito parang yung iVision. Kaya lang guys, ang hinahanap ko sana is pang winter boots. Winter boots kasi this coming January, expected na sunod-sunod na yung magiging snow. Eh, yung shoes ko guys, hindi siya talaga yung pang snow. So, tamang pang winter lang yung nabili kong boots dyan sa Pilipinas kasi nga sabi ko, ayaw ko ding magdala ng mabibigat. So, eto sana marami ditong mga boots na pang winter. Kaya lang, ayan, so mga ganito. Ang mamahal din kasi guys, $119. So, ayan.
Ito yung mga pang ano talaga, winter boots. I don't think kung kakayanin ng budget. Kasi nga hindi pa nag-uumpisang mag-work. So, yun guys, Shoe Club. Ito yung Shoe Club. And Timberland, parang ang Timberland mahal. So this is $84 pang lalaki ata. So, that's it for today guys muna. At least nagawa ko na yung aking task for today. Yun talaga kasi due date ngayon ng aking Virgin Plus, kaya talagang pumunta ako dito. Actually, nilakad ko lang galing doon sa Finch West papunta dito sa Albion Road. So, it took mga 15 minutes. Eh, kesa naman guys, sasakay pa ako ng bus. Pag tap ko papunta dito, magbabayad ako ng $3.3. So, that's 130. O ano. So, at least, exercise ko pa. Medyo maulan yung weather dito. 8 degrees. Pero, hindi siya ganun kalamig. Hindi malamig, pero umuulan siya guys. So, ayaw ko na magtagal dito kasi, alam mo yan, yung wala naman akong bibilhin. So, siguro ipapahinga ko na lang din sa bahay. Dahil, yun, pag wala ka naman bibili, nakakatamad na mag-ikot-ikot sa ano eh, sa mall, 'di ba? So, hindi ko naman din kailangan kumain kasi ang daming pagkain dun sa bahay actually, bago ako pumunta dito. Dito guys pala, hindi uso yung everyday magluluto. So dito, dahil nga busy yung mga tao, magsasaing sila and then yung rice, nilalagay na lang sa freezer. And then init-init na lang siya sa microwave. Diyan guys sa atin, hindi natin ginagawa na yung rice natin, yung kanin, 'di ba? Hindi natin siya ginagawa na ilalagay natin sa freezer. Pero dito ganun guys, kahit kanin, naka-freezer para pagdating, iinitin na lang siya sa microwave. So very easy and convenient na siya. So parang isang linggong kanin, naka-freezer siya. Ganon din sa mga ulam, isang lutuan, and then Init-init na lang guys ang sistema dito. Kasi kung hindi mo yun gagawin, ubos yung oras mo kakaluto. And then, mas mapapamahal ka naman kung kakain ka ng kakain sa labas. So, yun guys. Actually, kahapon, yun nga sabi ko, bumili ako ng 2 kilong bigas kasi tinesting ko nga yung aking credit card. So, yung 2 kilong bigas guys is $6. So, $6 is 240 pesos. Ibig sabihin, 120 pesos ang isang kilo kung Philippine money yung pag-uusapan natin. Pero, yun, pag andito ka na, ipipikit mo na lang yung mata mo kaysa naman hindi ka kakain, di ba? So, kailangan ko ng rice kasi energy giving yun, di ba? Yun. And ang isang itlog, dyan sa atin 8 pesos, dito pumapatak ng mga 16 to 17 pesos ang isang peraso. So, buti na lang guys kasi marami pa din akong stocks. Yun, yung last Christmas, marami pang mga pasharon galing doon sa mga friendship na pinuntahan ko. Yun, ang dami nilang handa. So, maraming pasharon. Nakalagay naman siya sa microwavable Tupperware. So, ngayon, hanggang ngayon, yung pa yung kinoconsume ko pa isa-isa. So, may puto pa ako doon. Meron pa akong pork with mushroom. Meron pa akong lumpia at saka may fried chicken pa ako. So, yung rice, kaya bumili talaga ako ng rice kasi wala akong uulaman ng mga yon kung hindi ako magsasaing, guys. So, that's it for today. Ayan, so maglalakad na naman ako. Sige, since pabalik na din naman ako ng bahay, I think i-tour ko lang kayo dito sa labas kasi maglalakad na din naman ako pauwi. Yung agenda ko lang naman talaga dito sa mall is to pay for my bills ng Virgin Plus. So, I don't need anything to buy kasi nga pag ganon, mapaparami yung gastos natin. Eh, wala pang pumapasok na income kasi by next year pa yung ano natin, yung start ng work. So, eto guys, makulimlim ang panahon. Ayan. Sobrang foggy, pero hindi siya malamig masyado. Foggy lang talaga siya. So, yan, babaybayin ko uli guys yung anong yan, yung daan papunta dyan sa may place na yan, papunta doon sa Finch Avenue West. So, hindi na ako gagamit ng phone kasi medyo Maulan, baka mabasa yung phone ko. So, pero I have my umbrella naman. Nagpasiguro ako ng umbrella kasi nga yung bawal magkasakit. Kahit pa sabihin natin na hindi masyadong malamig, pero still, pag bumagsak sa ulo natin, medyo baka magkasakit din tayo. So that's it for today, guys. Thank you so much. And God bless you all. Bye-bye. Ingat lagi. Hello, Philippines. Good morning. Good evening na dyan.